Ang tonsils ay dalawang lymph nodes na matatagpuan sa likod ng lalamunan. Kapag ang mga tonsils ay dapuan ng impeksyon, nagkakaroon ng tonsillitis. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Ang pagkakaroon ng tonsillitis ay talagang nakakaabala sa ating pang-araw-araw na gawain gaya ng pakikipagkomunikasyon, paraan ng pagkain at maging sa paghinga. Kaya naman, mabuting malaman kung ano ang pwede at hindi pwedeng kainin upang hindi lumala ang tonsillitis. Ito ang mga pagkain na bawal kainin ng taong may tonsillitis. one. Fatty food. Iwasan ang mga high-fat foods tulad na lamang ng dairy products, red meats, pritong pagkain o mamantika, at mga baked na pagkain. Ayon sa mga espesyalista sa pagdadayet, hindi lamang nakakapanghina ng immune system ang mga fatty food, pinapahirapan din ito ang ating digestive system sa pagtunaw ng kinakain. Kaya naman, mabuting iwasan ito hanggang sa gumaling ang tonsillitis mo. two. Citrus food. Ang mga citrus food gaya ng orange, kamatis, lemon, grapefruit at kalamansi ay mga acidic food na maaaring mapalala lamang ang iyong kondisyon. Mainam ang melon, kiwi o saging bilang kapalit na prutas. three. Maaanghang na pagkain. Ang mga spicy foods tulad ng chili powder, hot sauce, curry, sili o pepper ay hindi mainam para sa taong may tonsillitis. Lahat ng ito ay hindi nakatutulong at bagkus nagdudulot ng pamamaga ng lalamunan. Hindi ibig sabihin nito ay hindi ka na makakapaglagay ng pampalasa sa iyong mga pagkain. Mayroong mga pampalasa tulad ng luya na hindi nakakaapekto sa lalamunan. Ayon sa ilang pag-aaral, ang luya ay mainam kapag may sipon at ubo. four. Malulutong na pagkain. Mahirap lunukin ang mga magaspang na pagkain tulad ng crackers, oatmeal, chichirya, at hindi lutong gulay at posibleng lumala pa ang tonsillitis. five. Low-fat foods. Kung hindi mo kayang walang karne ang iyong dieta, magandang alternatibo ang pagkain ng white meat tulad ng manok, turkey o kaya naman isda. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!